Kilalanin ang girlfriend di umano ni Joshua Garcia na si Trina Guytingco. Tapos na di umano ang pila para sa kapamilya actor na si Joshua Garcia dahil may nanalo na. Nagulantang ang netizens nang mag-post si Joshua Garcia sa kanyang IG story ng isang babaeng nakatalikod na nasa beach. Walang caption na nilagay ang aktor at walang mention, ngunit mukhang kilalang kilala na ito ng kanyang supporters. Hanggang sa may mga kumalat ng larawan nakita na ang mukha ng nasabing babaeng nagwagi sa puso ni Joshua. At ito ay walang iba kundi si Trina Guytingco. Si Trina Guytingco ay ang team guard ng Ateneo Women's Basketball. 2 taon na siyang naglalaro para sa koponan ng Lady Eagles sa UAAP. Siya ay ipinanganak noong August 23, 1997, may taas na 5'7" at lumaki sa Pleasant Hill, California. Mahilig din ang dalaga sa music. Kaibigan din niya sina Kathryn Bernardo, Daniel Padilla at iba pang group of friends na laging kasama ni Joshua. Sa trip nga nila sa El Nido, Palawan nakuhaan ang mga sweet photos ng dalawa. Samantala, ang Facebook page na Basketball World, ang unang naglabas umano ng mga larawan nina Joshua, subalit wala pa rin umanong kumpirmasyon kung ano ang estado ng relasyon ng dalawa. Gayunpaman, nagwawala ngayon ang supporters ni Joshua lalo na ang may mga gusto sa kanya. Narito ang ilan sa kanilang komento. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.